Ba't pumupunta kayo sa kalsada? Hahaluan ko pa nga dapat yan ng feeds para masarap yung pagkain nyo. Hello, netizens! So ngayong umaga nga ay gagawaan ko na naman ng pagkain yung mga alaga kong pato. So meron dito yung saging na hindi pa nauubos. So yan, babalatan ko yan para ipanghalo sa feeds. Okay, habang wala pa yung mga alaga ko ditong pato, magbabalat muna ako ng saging. So, at least hindi na sayang, napapakinabangan din, no?
Kaon na saging ay.
Tol?
Kaon saging.
Opo.
Abre lawlaw.
Mm-mm. Wait lang. Wala. <laughs> Ihahalo ko pa yan sa feeds.
Hmm, hindi mo abre.
Opo. Tinawag ko lang kasi kayo, nandun kayo sa kalsada, masasagasaan kayo. Naintindihan? Pero itong binabalatan ko ng saging para masarap yung kakainin nyo, ihahalo ko sa feeds na may nyog. Kaya matutong maghintay kasi nga, ihahalo ko pa ito para masarap yung almusal nyo. Ha? Oo, matutong maghintay man. Diyan muna kayo, oh, itong mga dahon-dahon, oh. Oh. Ito muna kainin nyo, mga dahon-dahon. Oh. Yan muna kainin nyo. So, bibigyan ko muna sila ng dahon ng saging para libangan nila habang gumagawa pa ako ng pagkain nila. Oh, ito na. Dek! Oh. Ito na. Ito yung pinagagawa dito sa pinagbabalatan kong saging. Wala, wala mo na magpapasaway dito sa akin. Tapos na ako magbalat ng saging. Tapos hiwa-hiwain ko na lang ito ng maliliit. Di na nakapaghintay. Hahaluan pa natin ng feeds yan at nyog. Wala na, hindi na sila nakapaghintay. Ano pa ihahalo ko dyan sa feeds? Wala na, tinira na nila. Hmm. Wala, hahaluan ko pa nga ng feeds eh. Ang sinisingil mo sa akin.
Yan. Kung ano pa ihahalo ko, wala na, ubos na nila. So, nagbalat ako ng panibagong saging dahil inubos nila ng kain yung ipanghahalo ko sa feeds at saka sa nyog. So, yun, nagbalat ako ulit ng panibago. So, habang busy sila sa paglangoy sa sapa, ako naman ay busy sa paggawa ng kanilang masarap na pagkain. At eto na nga, ay babalatan ko na yung nyog na panghalo sa saging at saka sa feeds. Parang hirap-hirap ako magbalat ah. Ang kapal ng ano, ang kapal ng balat. <laughs> Ang kapal. Tapos ito, ibibilad ko to kasi ibibilad ko yan. Baliktad. Yes. Pinagpawisan ako ah. So yan, sa wakas ay natapos na rin sa pagbabalat ng nyog. Tapos ito, itatabi ko to kasi pag natuyo ito, magagamit pa namin yan. Yan. Ay! <laughs> Nalaglag pa. Yun. So, okay na to. Ito mamaya naman nila. Nandiyan na. So, yung kanin na bahaw. So, halo ko na dito. Wait, habang busy sila. So, halo ko na dyan yung kanin. Tapos yung saging. Tapos, lagyan ko ng feeds. Kunti lang. So, yan yung feeds. So, tapos, haluin ko na lang yan dito. Tapos, tatawagin ko na sila. Bek! Bek! Ayan, busog-busog yan sila mamaya.